Gigi de Lana, may nakakaantig na tribute para sa kanyang namayapang ina. Noong May 14, 2024, buong lungkot na ibinalita ni Gigi de Lana ang pagpanaw ng kanyang minamahal na ina na si Imelda de Lana matapos ang matagal na pakikipaglaban sa stage 4 breast cancer. Sa kanyang social media post, nagbigay si Gigi ng isang taos-pusong mensahe para sa kanyang ina na nagpatindi ng emosyon ng kanyang mga taga-subaybay at mga kaibigan sa industriya. Ang kanyang post ay nagsilbing isang napaka-personal na paggunita sa kanyang pinakamamahal na ina na nagbigay daan upang masilayan ng publiko ang kanilang matibay na pagmamahalan. Labis sa pangungulila at sobrang sakit ang bungad ni Gigi sa kanyang post, sabay ang isang larawan nilang magkasama noong bata pa siya. Ramdam ang bigat ng kanyang puso sa bawat salitang kanyang binibitawan. Nagkamali siya at humihingi siya ng patawad sa mga pagkakamaling yon, pero siya'y perpekto para sa kanyang ina. Sa mga simpleng katagang ito, ipinapakita ni Gigi ang kanyang tunay na damdamin, ang pagkakaroon ng mga di maiiwasang pagkakamali at pagkukulang. Ngunit sa kabila ng lahat, siya ay minahal at tinanggap ng buo ng kanyang ina. Inalala ni Gigi ang masasayang alaala nilang dalawa, lalo na ang mga simpleng sandali ng pagmamahalan tulad ng mga yakap at pati pagsuklay sa buhok niya ng kanyang namayapang ina. Puno ng pagmamahal at pangungulila ang kanyang mga salita na para bang muling bumabalik sa kanya ang mga masasayang sandali nilang magkasama. Ang bawat yakap, bawat pag-aalaga at bawat sandaling kasama niya ang kanyang ina ay tila nagiging higit na mahalaga ngayong siya'y wala na. Nagpasalamat din siya sa mga taong nagpaabot ng kanilang pakikiramay at suporta sa gitna ng kanyang pagdadalamhati. Sa mga hindi nakapunta ay okay lang dahil naiintindihan niya. Sa simpleng mensaheng ito, makikita kung paano pinahahalagahan ni Gigi ang bawat taong naglaan ng oras upang makiramay sa kanya. Ang bawat mensahe ng pakikiramay at bawat presensya ng mga kaibigan at kakilala ay nagbigay ng lakas sa kanya sa gitna ng matinding kalungkutan. Sa kanyang mensahe, binanggit ni Gigi na siya muna ay magpapahinga upang maproseso ang matinding lungkot na kanyang nararamdaman. Napakasakit ang pangyayaring ito dahil silang dalawa ang magkasama hanggang sa paglaki niya at pinalaki siya ng maayos ng nanay niya. Ang mga salitang ito ay puno ng pagmamalaki at pasasalamat sa lahat ng ginawa ng kanyang ina para sa kanya. Ipinapakita nito kung gaano kahalaga ang papel ni Imelda sa buhay ni Gigi bilang isang ina na nag-alaga at nagpalaki sa kanya na may pagmamahal at dedikasyon. Ang pagkawala ng kanyang ina ay isang malaking dagok kay Gigi na lumaki sa ilalim ng pagmamahal at masigasig na pangangalaga ni Imelda. Sa kanyang mga tagahanga at kaibigan sa industriya, naging malinaw kung gaano kalalim ang pagmamahal at respeto ni Gigi sa kanyang ina. Lahat sila nagpaabot ng kanilang pakikiramay na naging malaking ginhawa para kay Gigi sa panahon ng kanyang kalungkutan. Sa gitna ng kanyang pagdadalamhati, ang kanilang mga mensahe ng suporta ay nagsilbing liwanag sa kanyang madilim na sandali. Ang kwento ni Gigi at ng kanyang ina ay isang pagpapaalala sa atin ng walang hanggang pagmamahal ng isang magulang at ang walang kapantay na sakit ng pagkawala ng isang mahal sa buhay.
Sa kabila ng lahat, ang alaala ni Imelda de Lana ay mananatiling buhay sa puso ni Gigi at ang lahat ng mga nakasaksi sa kanilang matibay na pagmamahalan. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!